Yo, what's up, Internet Explorer? In today's video ay pupunta tayo sa Tarlac, Zambales para bisitahin ang napakagandang Mount Pinatubo. Ayun na nga guys, umalis na kami ng Manila ng around one thirty A M at nakarating kami ng Capas, Tarlac ng mga around four thirty A M At dito, hinahanap namin kung nasaan si Mama Del's Mount Pinatubo Travel and Tours dahil doon kami nag-book ng tour namin for today.
Little longer than a few minutes later.
Start na ng off-roading natin guys! Let's go!
Saan kami pula? Oh! Ito ang amin!
Around six A M ay nag-start na nga kami ng four by four ride namin at guys, ito ang bubungad sa inyo. Napakaganda!
Ah! Ang ganda ng view!
Ganda! Ganda yun!
Ganda yun! Oh, oh my God!
Amazing! Ano ganito?
Okay ka lang dyan.
Yeah. Hello!
Hi!
Katutubo at Pinatubo.
Ano na? seven A M. seven A M, malamig pa yung hangin.
May pang pa naman Panga.
Okay pa yung sikat ng araw. Tapos, ang ganda ng kami. Ay, no. twenty to thirty minutes before namin ma-reach yung jump off kung saan kami mag-start ng trek. Tama? Tama ba?
Yes. Yes.
Hmm.
Nakatulog ako.
Guys, pagka ganito yung four by four na na-assign sa inyo, mas ma-appreciate nyo kung tatayo kayo. Kasi kami kanina nakaupo, so feeling namin, boring. Tapos tumayo kami, hindi na boring. <laughs>
<laughs> Ah, ganun lang.
Funny!
<laughs> Ganun lang.
Here you go guys! After nga ng one hour four by four ride natin, ang susunod na activity naman natin ay magte-trek tayo papunta sa Mount Pinatubo Crater Lake. Let's go! Tingnan natin yung mga kasama natin.
Pa-experience naman.
Hindi nila na-experience ang open four by four <laughs> kasi close yun.
Sige na. Kaya, kaya ano, bumorlog na lang.
So, anong ginawa nyo lang pala doon sa ano?
Bumorlog na lang kami dahil
Taray, Disney Princess! Wala!
Ganun ba yun? <laughs> Sa kalahati na kami ng crater. Kalahati na tayo, kuya, no? Ano?
Tagal.
<laughs>
Pagod na.
Ako nga, inantok na si Snow White. Kaya ako na yung uubos ng apple.
No black.
<laughs>
Hirap na hirap ubusin si Snow White ng ano, apple.
Anong...
Dapat kasi tulog talaga ako ng oras na to eh. Hindi ko alam kung bakit nandito ako.
Ba't ka ba nagpapakahirap dito? <laughs>
Hmm.
Nagkakilala ko mga nandito, naka-almalis ko dito.
Ano, sir?
Summer lang to dito.
three kilometers?
Oo.
Malapit?
Malapit lang. Mas malayo pa nilalakad ko dito.
Mal! Kaya pa?
Kayang-kaya.
Galing. Ba't ka may tungkod?
Siya si ano, ano nga tawag sa kanya?
Hindi, madaming tungkod. Si Mang Kepoy.
Ayan oh. Uy! Uy, padagdag ng padagdag yung ano ah, menu.
Souvenir po, magnet.
Kung ako sa'yo talaga, kumuha ka.
Kukuha ko, ito, bibili ko na sana yung isa.
River Channel.
Aircon girl ka?
Ano gusto lagi aircon ko?
Nadaanan na namin yung G M A.
How was it? Ano? Kaya pa?
Negative.
<laughs> Malapit na.
Pwede kang hanggang dyan nalaan sa ibabaw. Walang bumaba. one hundred seventy.
Much, much later.